And so, hello, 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 hello everyone. Good morning. So, at update lamang po tayo sa ating mga manak na inahin. So, ito po si Mama Pig, Dabeng. Yan o. So, Mother's Day at mga biik. Happy Mother's Day, Dabeng. Yan. So, ito po ang kanyang mga biik. Wait, lapit ko. Yan. Yan ang kanya pong mga biik. Yan po ay, ano na sila. Um, ito po ay seventeen days na simula nung ah, mapanganak. Ito na sila. Ayan. Talaga naman po sila ay ano, matataba na. So, ito po ay nine healthy piglets. Ayan. So, ang karamihan po dito ay babae. So, five na babae, apat na lalaki. Ayan o. Ito talaga gusto kong gawing inahinin. Ayan o. <laughs> Ayan, thank you siya sa kanyang mami kasi siya ay nakadede na. <laughs> Ay, tumabi pa talaga. Ayan o. Nasaan na baga? Yan. Ay, nagbangon. Yan. Ayan o. Ayan o. Kita niyo naman po ang likod niya ay talagang kalaki. Ayan. So, sila po ay tinuturuan ko ng kumain. So, nag, ah, ano sila, booster, feed spray booster na. Ayan o. Kita naman po sa kanilang katawan. Natalab na. At ito naman po ang isa. Nakoy, wala nang ginawa. Ay! My God! I forgot the booster feeds. Ay, nahulog. Ayan naman po sila. Oh, sila po ay, ano na, twelve days. Ayan, medyo madumi pa lang yung inahin. Ayan, oh, hilig nila pumunta sa may kanal. So, sila po ay sobrang healthy na. So, sila po ay tinurukan na din ng pang ten days, three days, and four days. Ayan. So, yan. So, hanggang dito lang po. Yan. So, ito nga pala. Yan ay sixty-four days ng buntis. Ah, tapos yung isa naman, naku, binuhusan ko lalong nagdumi. <laughs> Si Chichi naman ay seventy-four days. Ayan. Ayan, ayan. So, sana naman po ay magbiik na po ito dahil medyo matagal na po namin siyang alaga. So, sana ay makabawi naman. So, yun lang. Thank you. And continue on supporting my YouTube channel po. Bye!